Kayo ba ay nagbabalak na makipag-date sa isang single mom? Ang tinutukoy ko po ditong single mom ay ang mga totoong single, hindi yung legally married na hiwalay. Magkaiba po yan sapagkat kung married ang inyong dinedate ay magkakaroon kayo ng problema. Okay, mag-umpisa na po tayo. Kung siya ay isang mabuting ina, hindi ikaw ang kanyang priority sapagkat ang mga single mom na may anak, priority nila naturalmente ay ang kanilang anak. At syempre ang kapakanan ng kanilang anak ang una nilang iisipin kaysa sa iyo. Ikalawa, kung hindi naman siya mabuting ina, red flag ito. Bakit? Kung hindi niya naasikaso ang kanyang anak at hindi niya ito naaalagaan na mabuti, malamang sa hindi, ikaw ay ganun din ang mangyayari sa iyo. Okay, punta tayo sa number 3. Package deal. Package deal. Sapagkat merong anak na siya at ang kanyang anak ay kasama dun sa package. At meron din siya mga emotional baggage sa kanyang ex. At kailangan mo makipag-deal dito. Number 4, you are not the daddy. Okay? Halimbawa si Junjun ay may pagkapilyo at makulit. Naglalaro, mahilig magkalat ng kanyang mga laruan. At sinita mo ang bata. At ang sasagot niya sa'yo, "You're not my daddy." Ouch! Yun. So, isa sa paraan ng pagdidisiplina sa bata ay hindi mo siya maaaring sitahin sapagkat ang isasagot niya lagi sa inyo o sa iyo, hindi ikaw ang aking tatay. So, ang opinion mo ay hindi mahalaga sa bata dahil nga hindi ikaw ang tatay. Okay, number 5. Yung kanyang ex, parte pa rin yan ng package deal. Bakit? Bibigyan ko isang halimbawa. Ano? Aba, nagpaplano kayo mamasyal nung iyong nililigawan at gusto nyo rin na isama ang, siyempre, ang kanyang anak. Paalis na kayo ng bahay, biglang dumating ang tatay ng bata. At may plano rin palang ipasyal ang bata. So ang nanay ay nagigilty sapagkat mahabang panahon na hindi nagkakasama ang bata at ang kanyang tatay. At ang bata rin naman ay mas gusto sumama sa kanyang tatay, totoong tatay, kesa sa iyo o sa inyo.
Ayun, halimbawa. So yun ang parte ng package deal at kailangan mo makipag-deal doon. So para maiwasan ang mga heartache, heartbreaks, at mga disappointments, kailangan talaga alam mo itong mga bagay na ito. Kaya dapat, bago ka makipag-date sa isang single mom, which is wala namang masama dito, eh, pakaisipin mo mabuti, baka mas maganda na pumili ka na lang ng talagang single at walang sabit. Okay, so sana po may natutunan kayo. Kung may kakilala po kayo na nakikipag-date sa isang single mom, alam na alam po nila yan. Yung mga bagay na yan na sinabi ko. So nasa inyo po ang pagdidesisyon. Maraming salamat po.